Bye-bye Disneyland. <laughs> Bye-bye Disneyland. We're going to Central now. Bye-bye Disneyland. Nag-aantay kami ng train to Disney. Ay, antay kami ng Disney train.
Bagay na bagay yung background niya. Parang start, ano,
Green na green eh.
Disney Resort Station.
Samo sila katangkad oh. Tangkad sa maul.
Disney Resort Station.
Oh, sa uy. Tangkad uy.
Dito.
Lumabas ka lang doon sa yellow.
Dito kayo.
Bakit siya pumunta sa yellow?
Oh. Dito kayo sa ganitong araw kasi may lalabas dyan sa gitna. Mga pagod na pagod pa galing sa Disneyland eh. <laughs> Kakalakad ba naman dun sa loob? Oo, grabe ang lakaran dun. Kasi ano yun eh, sasakay kayo sa mga ano, pipila. Nag-aantay na kami ng Disney train.
Ma'am, yung ano, views, mas madali mong makukuha yung 60K kapag lagi ka naka-live.
Ah, oo nga, sabi nga nila. Dapat laging nagla-live, no? 2 hours, 2 hours ba yun?
Ano, hanggang mga max na 8 hours
8 hours sa isang araw?
sa isang araw.
Oh my. Grabe pala, no?
Pero okay lang naman na ano, oo.
Putol-putol.
At saka kahit hindi mo makuha yung 8 hours, kahit konti-konti lang.
Ah. Oo. Kasi nadudugtong-dugtong yata, no?
Mag-iba-iba.
Ha?
Iba-iba ang yung ano.
Oo, iba-iba. Ay, yung live?
Live.
Ah, oo.
Oo, wala. Kahit ano lang.
Oo, kaya pala dito ang daming nagla-live din.
Kahit basta mo lang i-live.
Ako kasi hindi ko to siniseryoso yung ano, yung itong pag ano ko, yung mga reels reels. Pero gusto kong ma-monetize. Kaya sabi ko mag-reels lang ako.
Mag-reels ka na lang, ma'am. Kahit konti lang. Yung kahit may i-feature ka lang na maiksi-maiksi. Kahit ilang segundo lang, kahit mga 13 seconds lang
Oo. Oo. Kasi ang inaano ko, priority ko yung YouTube. Kaso lang, ang tagal mag-up, mag-ano, mag-edit.
sa YouTube.
Oo. Kasi nilalagyan ko <laughs> minsan ng sound effect, mga music.
Oo, oo. CapCut lang.
CapCut tsaka ano, KineMaster.
Mm, oo.
KineMaster nasanay ako sa KineMaster. Pero itong ano, sa Facebook, hindi kasi mas priority ko ang IMG. Sa IMG, IMG puro posting eh.
Mm, mm.
Posting. Tapos ano, yung mga email blast. Ang daming gagawin. Email blast, posting, tapos yung mga Zoom meeting, leaders call.
Mm, mm.
Yun ang priority. Pero ito, katuwaan ko lang kasi gusto ko mga memories kung saan ako nagta-travel, mga memories lang. Yung ano lang, creating.
Yung reels kahit ilang minutes.
Oo, creating memories.
At ano, naka-max siya ng 1.30, 90, 90 seconds.
So, magkano na yung naipon mo doon na ano, income mo? Ilang dollars pa lang?
Saan?
Diyan sa ano mo, FB.
Ah, hindi pa ako naka 100 eh.
Ah, 100 ano, 'di ba?
Dollars, oo.
Dollars. Pero may 30 ka na, $30.
Walang required na post everyday. Kailangan talaga araw-araw, ma'am.
Araw-araw nagpo-post.
Mag-ano ka ng isang reels sa isang araw kahit maiksing-maiksi, kahit mga 30 seconds lang, kahit hindi na isang minuto.
Hmm.
Basta araw-araw talaga.
Kahit ano lang, kahit yung ano, tinuturo.
Basta araw-araw.
Kasi mga tratay ko.
Tagal naman ng Disney train. Tagal ng Disney train, oh. <laughs> Hinihintay naman ang Disney train.
Mag-ano ka, ma'am, mag-tour guide ka. Seryosohin mo yan.
Ay, sabagay. Oo, gusto ko rin mag-tour guide. Sila nga, oh, kinukuha na nila akong mag-asawa. <chuckles> Sabi, "Mag-tour tayo dito, dadalhin namin yung mga anak ko, ah." Isa sa oh, sige kayo bahala mag sa ano ko, ah, pamasahe. Hindi ko na kayo sisingil pero
Tapos i-post mo, gumawa ka ng page na ano, i-post mo doon yung mga magagandang lugar sa
May ano,
Oo.
Hong Kong, sa
pupunta kita pag may pumunta dito.
Ah,
Bangkok,
<laughs>
oo.
tapos kung saan mo.
Oo. Sa Bangkok may accommodation ako dun kasi may friend ako na residente, nagke-cater siya sa mga batang monks, yung mga tini-training nila.
Oo.
Tapos yung kapatid ko nag-tour sila dun ng best friend niya, dun sila nagstay parang mga 3,000 pesos yung nagastos nila sa accommodation pero 7 days ay 14 days sila. Tapos nagturo sila ng English sa mga monks, binigyan pa sila ng certificate.
Oo. Hmm, galing.
Kaya ano sabi ko nung sa friend ko oo, oh, dun na kayo sama-sama tayo, oh, kasi mga cottages, eh.
Oh, yun doon tayo. Doon na lang pala kami. I-refer mo na lang kami doon. Oh, oo, kasama ka pala.
Oh, kaya nga sabi ko sama-sama tayo sa <chuckles> mga cottages yung bahay-bahay nila.
Oo, sama Sama tayo. Oo, sila bahay.
Tapos oh, tas may itinerary tapos ginala sila sa mga temple, tapos nagturo sila ng English sa mga monks, binigyan silang certificate, oh, 'di ba?
Oo, oo.
Nag-tourist ka na, nagka-certificate ka pa.
Kaya nga yun sabi oo, kahit yun nga yung i-guide mo, yun ang i-ano mo, ma'am.
<chuckles> Oo, ay tama, oh. Thank you sa idea na ini.
<chuckles> Kasi yung ibang na-meet ko din sa Taiwan, ganun yung ginagawa.
Oo, ginagawa.
Kinukuha nila yung magagandang ano sa Taiwan tapos nagto-tour guide sila.
Oo. Po-post sila, oo.
Meron silang ano,
Idagdag mo na sa iyong mga
Page, oh,
page.
ano, YouTube.
yun nga. Oh, kaya kong mag-tour ng ano, ng Thailand, Malaysia, 'yan, Singapore.
Kuha ka ng magandang ano, ma'am.
'Di ba? Taiwan, kasi sa Taiwan, pang-siyam na ako dito sa Hong Kong, oo.
Saan ka talaga naka-base? Dito talaga?
Dati Taiwan, Taiwan ako, Hong Kong, Taiwan.
Hong Kong. Maraming nagpupunta sa Taiwan eh, kaysa dito sa Hong Kong.
Oo, oo. Mas marami din dito.
Saka Thailand. O gawa ng Disney.
Oo, Disneyland.
Gawin mo, ma'am, kung ikakarer mo yan, kuha ka ng ano.